Ama di magano ng uling?
Yung uli kayo, sobra kayo.
Ay mo ba?
Ding, ang bato daw, Ding.
Ding!
Basta magsuba dili, magdadala mo na to.
Ang bato.
Ang tinapay.
Kay daghang screen nito.
Daghan? Ang uling, daghan pod.
Tulong, tulong ini kay kaya ron itong subaon.
Sige, di ta magdaguling dili mo na to.
Ay, gahi ko no. Ay, gahi ko no, Dong.
Hello guys, good morning. Uh, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys is andito kami ngayon sa may Sinis Samniza Resort diri sa Baliangao. Ayan. Baliangao, Pla- Misamis Occidental. So andito kami guys, maliligo kami guys kasi nagbigay ang aming kapitan ng uh, pahalipay kung sa Bisaya pa guys. So nandito kami para maligo at nagpapasalamat si kung uh, Kapitan Zenaida Handayan sa kanyang uh, kapanalunan bilang isang kapitan sa aming dis, uh, barangay. So ayan guys no, uh, iikot-ikutin ko po guys kasi ang ganda ng ano dito guys. Ang ganda guys oh. So ayan guys, ang ganda ng lugar dito guys sa Samniza. Samniza Resort. Ayan. Nagva-vlog siya. Charot. Ayan.
So ayan guys. Uh, shout out pala sa ating kaibigan at kasama natin sa YouTube channel guys na si Kulats T V, Per K F, uh, Nilo Magnaye, Hilton Javier. Shout out sa inyo, D J M Mix Vlogs. Uh, shout out sa inyo guys. Uh, matagal na rin ako hindi nakapag ano nakapag hindi pa matagal ako hindi nakapag ano guys, no, nakapag uh, pasalamat sa mga sa mga uh, kapwa natin YouTuber, at uh, maraming salamat sa patuloy na nagsusuporta sa aking channel. Uh, kung baguhan ka pa lang din sa aking channel, uh, huwag mong kalimutang mag-subscribe at paki-share, pa-like naman and comment. So, uh, mayroon tayo dyan sa baba na uh, notification bell all, paki-pindot nyo na rin para kayo po ay updated sa ating mga video. So ayan guys. Nung nakaraang araw kasi guys, doon po, doon po kami sa sementeryo. So ngayon, uh, nagpapasalamat ang aming kapitan na bigyan kami ng konsiderasyon kasi uh, kumbaga nanalo siya sa uh, aming barangay bilang isang kapitan. So kami naman ay mga watcher, mga tanod, mga kasama namin mga tanod at mga watcher namin ay uh, pinagbigyan at binigyan ng uh, pagkakataon na mai ano mm, blow out. <laughs> So nandito yung mga kasamahan namin guys. Ayan. Ang ganda talaga ng ano guys. So yeah. Yan ang saya-saya namin guys. So kasi ang dami talaga namin. Ilang sakya, ilang sasakyan kami guys. Ayan, yung mga kasamahan natin guys nandito. <laughs> Shout out sa mga kasamahan ko dyan, no. <laughs> Ito yung mga kasama namin na uh, magagandang ka kagaya namin, charot. So ayan guys. <laughs> Ayan, ayan, ayan yung mga kasama namin guys. Tsaka ang ganda ng view dito guys. So tingnan niyo guys. Ayan.
May silang katigulang dito siyan.
Ang linis-linis, tsaka ang ganda tingnan ng mga ano, ng mga nyug na maliliit dito guys.
Siyan! Siyan! Libod beer lagi ingon ka na.
Ayan.
Libod beer may ingon. Smirnoff. Smirnoff man to'y gikuan.
Palit na mig flavored beer. Si Haloy, Tanduay, di ba ta mahubog ana? No?
Nandito yung aking mga kasamahan, no? Hi.
Hi, what's up?
Shout out guys.
Hi. Yan, may magpundador, wait lang isa.
Shout out. Shout out.
Pundador ba?
<laughs> Shout out. So nandito tayo, eh, dito ako pupunta guys kasi nandito yung kapitan namin guys. Ayan. Ayan, umuulan na naman guys. So ayan, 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 ayan. <laughs> Ang ganda ng ano guys, oh. Ah, nyog. Ang ganda ng nyog. Lili, ang ano lang, mababa lang siya guys. Kaya ko pang abutin. Abutin ang aking, yan. <laughs> So pupuntahan natin yung kapitan namin dito guys. Ayan. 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 Mag-ikot-ikot tayo guys. Kasi may isang babae dito ang naligaw ng landas. Oy, nagpapaganda. <laughs> Ayan. Ayan oh, ayan oh, nagpapaganda yan oh. Shout out dyan sa babae na yan. <laughs>
Konnichiwa.
So ayan guys, medyo mahaba na rin guys ano. Oh. Puntahan natin yung mga nag-iihaw-ihaw. King, ganda ng view. Ito pala ang San Samniza Resort sa Baliangao.
Kita si Inday anak.
Umuulan, aray-aray, uulan. Shout out sa mga
Siguro ba sila kay mag magpadisko sila niya. Nagkalag.
Gibi kay disco ba disco?
Mao gid ilang kuan nila target.
dito nag-iihaw-ihaw. Nandito yung aming kapitan. Ang kapitan na very active sa lahat ng bagay, charot.
Wow.
Oh, ayan, ayan.
Sa lahat ng bagay, sa lahat ng oras at sa lahat ng panahon.
<laughs> Sa lahat.
Oh.
<laughs> Ayan, sa lahat ng panahon. Ang dami niyang binili guys para sumaya naman daw kami. Charot. Oh.
Uh, thank you.
Oh.
Thank you to kan Congressman Nonoy Jigote.
Ayan.
Thank you to uh, S B member, ex uh, S B member Algerin Parajang, uh, S B member Boy Bulang. Salamat sa iyong uh, donation.
Ayan. <laughs> Ayan.
Para tagay.
Tagay.
Agay sa tagumpay. Tanduay.
Ayan. So, ayan guys. Umuulan na naman guys. Ayan, tingnan natin yung mga nag naghiwa-hiwa ng mga ano guys. Ayan. Ang saya. Ang saya namin guys. May nag Hello.
Good, hello.
May mga mababait na titanod guys.
Hindi natuloy ang plano sa sa ibang planeta.
<laughs> So, ayan guys. Ah, uh, uy. <laughs> So, ayan guys. Ulitin natin guys. Kung baguhan ka pa lang din sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe uh, my YouTube channel, Lanskiemay Vlog's, and follow my Facebook page, like, comment, and share lang guys. No, huwag kalimutan pindutin ang ating notification bell sa baba para po kayo updated sa ating mga video. So hanggang dito na lang guys. God bless you and bye-bye.